Alam mo sis, isa rin talaga sa maraming dahilan kung bakit hindi rin ako masyadong nagpapaniwala sa mga taong successful people kuno na nakikita nyo dito sa social media. Sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, or sa kung saan-saan man. Alam niyo yun, yung mga taong nagsasabi na meron silang net worth na 2.5 million, napakarami nilang businesses, meron silang clothing line, meron silang appliances line, kineso, kineso and all. Yung mga ganun. Tapos kanina, habang nag-scroll-scroll lang ako dito sa social media, nakita ko yung video ng isa sa mga yon na nagsasabi na wag daw patayin yung aircon. Dapat daw, kung gusto nyong makatipid, hayaan nyo siyang bukas ng 24 oras. Kasi kapag pinatay nyo daw yon, imbes na makatipid kayo, mas malaki pa yung makukonsumo ninyo.
Dapat 24/7 mo i-open yung aircon para mas makatipid.
So mali na patay bukas ang aircon.
Mali yun. Mas lalong mas mahal. Pag inopen mo, lamig, kinlose mo, nawala yung lamig, inopen mo, lalakas ulit yung kuryente na kailangan niyang ilabas para lumamig ulit. Bubuksan mo lang siya 24/7, hindi ibig sabihin nun 24/7 magsasayang ko ng kuryente, hindi. 24/7, i-maintain niya lang yung lamig sa bahay.
So feeling ko, yung sinasabi niya dito is yung mga inverter type na aircon. Yung mga ganon. Hindi yung mga window type na medyo old school pa ha. Hindi yung mga ganong klaseng aircon. Kasi sa bagay, medyo it makes sense naman talaga. Kasi kung isipin mo, yung inverter, ang ginagawa niyan is nagpapalamig. Tapos syempre, kapag malamig na yung kwarto mo, kapag malamig na yung kapaligiran, automatic, yung aircon na mismo yung mag-a-adjust. Imbis na sobrang lakas, mahina na lang yung ibubuga niyang lamig. Kapag mas mahina yung binubugang lamig, mas tipid sa kuryente. May point din naman siya, sis. Kaso nga lang, dito sa Pilipinas, lalong-lalo na bilang tropical country tayo, mahihirapan yung aircon ninyo. Tapos kung yung bahay nyo or yung kwarto nyo pa is alam nyo yon, medyo hindi siya semento, tapos nakatapat pa sa init ng araw, talagang mahihirapan yung aircon ninyong palamigin yung kapaligiran ninyo. Naging trend na to dati eh. Siguro 7 or 8 months ago, ang sabi ng mga tao sa social media noon, mas makakatipid ka raw kapag hindi mo pinatay yung inverter aircon ninyo. Like bukas siya 24 hours a day, 7 days a week. Kasi nga naman, yung aircon na mismo yung mag-a-adjust sa temperature. Kesa nga naman bukas sara, bukas sara ka, eh mas mapapamahal ka daw. Pero gaya nga ng nagsabi ng mga taong sumubok noon at ng Meralco, eh hindi naman daw.
May nagtrend na hack para raw makatipid sa kuryente. Ito ang pagbubukas ng aircon na inverter sa low temperature ng 24 oras. Legit naman kaya? Inalam yan ni Katrina Son.
Para mapababa ang singil sa kuryente, paano ba dumidiskarte ang ilan nating kababayan?
Yung ibang gamit, pinapatay para makatipid. Lalabas na lang po para makatipid kasi pag nasa loob, ilaw, bukas, electric fan, bukas. De, dagdag, dagdag kuryente.
At para mas makatipid daw, may ilang sumubok gawin ang trending umanong life hack. Ito raw yung hindi pagpatay sa aircon basta inverter ito. At dahil aircon is life para kay Riz Larry Ramos, hindi na raw siya nag-atubiling subukan ito dahil mukha namang kapani-paniwala.
Sino ba nga ayaw sa ganun? Kumbaga, life hacks na makakatipid daw. So, and then sinubukan ko siya. So, instead na like 12 hours lang ang pag-use ko ng aircon, naging 24/7, wala nang patayan.
Tanging isang aircon, electric fan, water dispenser, charger at TV lang daw ang meron siya. Kaya hindi niya inasahan na lolobo ang kanyang bill sa kuryente. Mula kasi sa dating 3,000 pesos, trumiple ito.
Yung bill, <laughs> 9,000 plus. Sabi ko, OMG. Dahil sa life hacks na yon, ina-expect ko na kahit papaano, 4,000 or something na madadagdag or okay lang sa akin. Kaso, na life shocks ako. <laughs>
Ganito rin ang karanasan ni Ian Rico.
Sinubukan naman namin kaso para akong na-scam kasi titipid nga, di ba?
Si Lola Beth Lopez, tanging sa mga nakasanayang paraan ng pagtitipid sa kuryente, naniniwala.
Hindi ako naniniwala. Diyan magkakaroon ng sunog. Siyempre, ma-overheat yun, ano?
Sabi ng Meralco, hindi totoong makakatipid sa nagtrending na life hack.
Walang basehan yan, Katrina, no? Kasi pag ginamit mo ang isang appliance, for example, in this particular room,
Para makatipid, siguraduhin na maayos ang electric appliances. Ang mga ilaw, gamitin lamang kung kinakailangan at patayin kung lalabas ng bahay. Katrina Son, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yung mga taong sumubok at yung Meralco na mismo yung nagsabi no na hindi raw totoo yung ganong klaseng life hack. Lalong-lalo na sis, ilang buwan na naman ulit, mainit na naman. Pero sa inyo pa rin yan kung gusto nyong itry yung ganong life hack. Kaya dapat talaga, medyo maingat rin talaga tayo sa mga taong pinakikinggan natin sa social media. Lalong-lalo na yung mga ganitong tao na nagbibigay ng life hack, makatipid, umasenso, magkaroon ng maraming pera. Kasi syempre, hindi naman natin alam kung talaga bang totoo ba yung mga sinasabi nila. Kaya marami ring mga taong mabilis mascam kasi yung mga taong yon, yung mga hindi nagdo-double check or hindi nagpo-proof check na mga sinasabi ng mga taong nakikita nila sa social media. Ayun, ingat-ingat sisters. <laughs> Sprinkle, sprinkle.